At dahil may napanood na naman ako na pinandidirian niya yung mangga na may alamang at bagoong, kaya naman for today's video ay magki-cravings muna tayo ng mangga dahil hindi raw masarap ito. Bali may nabili nga pala akong mangga, 2 piraso doon sa supermarket namin. Bigla nga pala akong nag-cravings dito dahil doon sa pinanood ko. Makikita mo talaga doon sa mukha niya na talagang diring-diri siya habang sinusubukan niya itong kainin ang mangga na may alamang at bagoong. Tamang-tama nga at may alamang at bagoong pa ako dito sa loob ng ref. Kaya naman kinuha ko na agad ito at kumuha na rin ako dito ng 3 pirasong siling labuyo dahil susubukan nga natin kumain ng mangga na may alamang at bagoong kung totoo ba talaga na hindi masarap. Dahil kung hindi nga masarap ito ay ibabalik ko doon sa pinagbilhan ko neto. Pero malalaman nga natin ito mamaya kapag nabalatan na. Parang gusto ko nga ibato ito doon sa napanood ko. Charot lang. Huhugasan nga pala muna natin ito bago natin babalatan para syempre iwas germs na rin yan. Mas mainam yung nag-iingat tayo. Ayan, hugasan na nga pala natin ito kaya sisimulan natin ang pagbabalat dito. Gagamit nga lang din pala tayo dito ng kutsilyo, syempre yung matalas para mabalatan natin. Alam ko basic na basic na sa inyo ang pagtanggal ng balat neto, kaya hindi na kayo kailangan turuan pa dahil malalaki na kayo. Charot lang. Grabe, habang binabalatan ko nga itong mangga ay talagang naglalaway na rin ako. Bali hiniwa ko nga pala yan both side para mahiwa pa natin yan ng sakto lang. Pagkatapos ko nga pala gayatin yung 2 pirasong mangga, iset aside ko muna dahil gagawa naman tayo ng pinakasawsawan niya. Naggayat nga rin pala ako dito ng siling labuyo dahil masarap naman talaga kapag medyo may sipa. Yung tipong umuusok yung labi at dila mo sa sobrang anghang. Tapos naglagay na nga rin pala ako dito ng alamang sa maliit na bandihado. Ay grabe, habang inihahanda ko nga ang mga ito ay talagang tumutulo na rin yung laway ko at hindi ko na mapigilan. Naglagay nga rin pala ako ng kunting asin at itong siling labuyo, tapos imekos-mekos mo na yan insan. Ayan, ready na nga rin pala tayo para imukbang itong kinikrevings natin. Bali meron nga pala tayo dito 3 klase na sawsawan, itong alamang at itong bagoong na isda, at yung pangatlo nga kanina ay yung minekos-mekos natin sa asin na may siling labuyo. So ayun guys, pasensya na nga rin pala kung mapapatakam ko kayo dahil nag-cravings lang talaga ako ng bonggang-bongga. Charot lang. Ayan, unahin ko na nga pala isawsaw dito sa alamang. Grabe, sobrang sarap naman talaga nitong alamang. Talagang match na match siya dito sa mangga. Tapos doon sa video ay talagang pinandidirian niya. Sobrang sarap kaya nitong mangga na may alamang at bagoong na isda. Saang planeta kaya galing yung? Baka galing sa Mars or Jupiter. Charot lang. Sobrang sarap kaya nitong mangga dahil manamis-namis at yung alamang naman ay hindi masyado maalat. Tapos susubukan naman natin itong minekos-mekos natin sa asin na may siling labuyo. Dahil sa totoo nga hindi naman talaga ako mahilig sa maanghang, yung sakto lang. Pero itatry ko ang kumain ng siling labuyo para sa inyo. Charot lang. Tapos susubukan naman natin itong bagoong na isda. Subukan natin kumain dahil first time ko lang din kakain nito sa tanang buhay ko. Charot lang. Ayan, isawsaw muna natin itong mangga dito sa bagoong. Mekos-mekos muna yan insan. First bite.
Grabe, totoo pala talaga na hindi masarap yung alamang at bagoong base doon sa napanood ko. Kaya sa susunod ay hindi hindi na ako magki-cravings neto at kakalimutan ko na itong araw na to na kumain ako ng mangga. Dahil totoo talaga na hindi masarap at higit sa lahat, kulang na kulang at bitin na bitin ako sa binili kong mangga for today's video. Kaya kung natapos nyong panoorin itong video, paki-like, share, comment na rin. At syempre, wag nyo rin kakalimutan mag-follow sa mga gusto lang. So ayun lang guys, hanggang dito na nga lang din pala ang mini vlog natin. Sana nag-enjoy kayo sa panunood. God bless po sa inyong lahat at mag-iingat palagi. Thank you for watching. Bye-bye!